Ayan mga kabebe ko, pagkagising ko nga kaninang umaga, nagmamadali akong lumabas kasi magpe-prepare na nga ako nung uh, tubig na ipapaligo ko. Aba, akalain nyo madaman mga kabebe ko, nakita ko ito, ito dun sa may bandang baba. Tapos, ang kapal ng balahibo niya, so sobrang dami ng balahibo niya talaga guys. Ito yung ano, um, makate, pag nadikit sa yung balahibo talagang super mangangati yung buong katawan mo. So, ang ginawa ko, nilipat ko siya dito sa may malapit sa halaman sa harap ng bahay namin. Ayan, dyan. So, hindi ko siya pinatay mga kabebe ko. Nilagay ko lang siya dyan. Ayan. So, kung mapapansin nyo, higad po ang tawag dito sa uod na to na makapal ang balahibo at uh, makati talaga yan pag nadampi sa ating balat. So, yan. So, safe na siya. Iniwan ko na siya dyan. Uh, ayan, bahala na siya sa buhay niya. <laughs> Hindi, dyan. At least buhay siya, di ba? Hindi ko naman siya ginalaw. Okay? So, safe na safe na siya dyan. Okay, manginain siya dyan.